Good morning, game. Is that anniversary Aira? It's a birthday of Aira, mbak, Bukti si Aira per tato. Aira, Ben! <coughs> Felicita. Hey, Aira. Felicita, Aira. Ben? Felicita. Felicita, Aira. Mm <coughs> Hola. ¿Qué es, Eira? ¿Qué es, Eira? ¿Va? ¿Seo? ¿Seo aquí, Seo? ¿Y alguien? Aquí, aquí, papá, ponte Eira aquí. Le damos un no, ¿no? Le damos un no, ¿no? Mi bebé, mamá. Kasi na birthday game? Mira? Laira. Laira? Sí. Quants tens, Eira? Eira, quants anys tens? Quants anys has fet? Dos. Ui. Oh! Un regal! Un regal! ¿Alguien también? ¿Me regal? ¡Aló! Pero es aniversario de la ira. es Es de era. ¡Open! mira mira, para qué, ¡Va! cobra Cobra <laughs> Muy bien. Uy, hasta al revés. <laughs> al al revés, game al revés. Eira, va. Open, open. Balik tan, No, wow, mali. Good morning. Que Deus, Eira. Gracias, mama. Le say gracias, mama. Papa. Gracias, papa. Gracias, papa. Gracias, papa. Bumili din ng regalo para kay Gen kasi iiyak <laughs> yan. Wala siyang regalo. <laughs> para ano? Para fair silang dalawa kahit kay Aira yung birthday. Ha? Ah, may mitchons. May, may ano daw. May socks. oh Wait lang ha. ira Aira! Felicitats! felicitats nag na yan kaninang kanina, madaling araw Nagising kasi. Kinantahan ko siya, nag-ano siya, nag-blow-blow -blow kahit walang, walang ano, walang candle <laughs> Breakfast na si Bebe? Ba? Kami niya si, si, si Bebe pag ano, Pagkain, oh? No? Oy, nyam-nyam-nyam. Eh, pretty short sure talaga na magustuhan niya to, eh. <laughs> um, Volvedra. <laughs> I love you. para beber um mm, biberón volte muitas felicidades muitas felicidades era muitas felicidades birthday girl <laughs> birthday girl like. Si Aira, si Aira, si Aira, si birthday girl. Punta kami ng Pocherta kasi nasa vacation kami, one week kami dito. At dito kami magse-celebrate ng birthday ni Aira. Pero today, kami lang na family mag-celebrate doon sa Pocherta. So yung the way kami sa Pocherta, pick upin ko yung kaibigan ko na si Melanie. So magla-lunch out kami kasi yung mga kaibigan is si Selgin. Yung mga kaibigan namin is bukas kami magse-celebrate lahat kasi andito kami sa bakasyon kasama yung mga friends at saka yung family yeah. family celebration yeah. naman is sa Monday bali, yeah. ulo, sige mo, nagwawaki say a game si Lefila felicitateira Tateira Hello. Felicitas, Bibili din kami ng mga ano ba mga sweets balloons para bukas sa mga mga bata kasama mga friends. Bali, ano kami? How many families we are together? Mama, like, like, I think we are five. In the, in the camping, mama, six. yeah. Mama, we, are mama, six. Mama, six. we are six. Si sila muna. The Pasko ay si, At saka magpapareserve din kami ng cake for tomorrow para pick upin na lang. Why pa? Mabakal pa kita sa rooman. Yeah. So, today ang araw is just to be with Aira. <laughs> kasi ano ah, one week kami dito na sa holiday. Dito kasi kami sa south ng France as usual. Pag may mga long weekend holiday kasama mga friends so one way kami dito since Sunday ah Saturday pa kami dito so today is 28 Thursday na Thursday ay ng March April sana sabihin ko ay March pala yeah maa vamos sa ah uh, buscala tita kasi nag train kasi si Melanie eh, ang kaibigan ko nandito siya nung kasama namin siya punta dito ng no Sabado kaso lang may trabaho siya nung um Monday yan, may trabaho, siya, may trabaho siya nung no Monday at saka bumalik siya ngayon dahil ma-off na naman niya simula today hanggang Sunday so gusto niya mag-spend din dito kaya si fresh and uh, not crowded kaya dito muna kami mag-spend ng Holy Week <coughs> Tingman, tingnan tingnan nyo naman kung ano ka-fresh dito kahapon nag-snow pa yan, ito tayo sa may bundok at farm, may ragi mo? Era hey, Las vacas, eh? Las vacas, hola vacas. Ay, ba ba na bla, na vaca Dito na kami sa Pucherda. Hi, there's a train. Ito namin siya sunduin the station. There's a park here. I saw, I saw there's a park here before. I don't know where is it. Palabas na. Ganun si Tita siguro. Hey, Papa. Hey, yeah? Ya? Yeah? Ikaw. First game. Again, <laughs> doon. No? Dito lang kami sa harap ng station. Ang ganda ng station ba? Andiyan na daw sabi niya eh. Sabi ko tawid lang siya kasi dito lang naman yung park sa harap. Era, latita, La tita Melanie, mira tita. Hola tita. <laughs> Welcome back sa Pucherda. Pakasyon-pakasyon <laughs> lang. <laughs> <be right> <laughs> Enjoy your day. It's your birthday. <laughs> ha, Era, At least nakapag-park. Ang ganda ng mga bahay dito. Ito, oh. Pucherda. Tapos palibot is bundok? Ha? Oop! Oh! It's your birthday, Aira. <laughs> Nagpa-birthday ng mga mga bukol, ah! <laughs> Nagpa-birthday sa Aira sa mga turay. <laughs> Wala, pa-birthday yan. Pa-birthday yan, Aira. Pa-birthday. Pa-birthday yan, Aira. No? Pa-birthday mo. <laughs> Wala, Nens kahit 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 game Sobra lang si papa ni kahit kahit dito sa kahit Station ito na restaurant. Na sinarado, tapos ginawa ang kahit we've We've here here before. Chance. Let's see, come my place, is Happy birthday, Eva. Happy birthday, Happy birthday,

Aduh, gak batu, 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 pik. batu, batu pik. Ah. Merah papa? batu, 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 No, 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 de gracias. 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 <laughs> So tulog na yung mga bata at si Bernie ay lumabas kasama ang mga friend dito lang naman around sa ano sa camping kasi nga always kami dito nag-stay sa my mobile home pagpupunta kami dito so may meron silang night uh, happiness or happy hours <laughs> kasama yung mga lalaki yung mga friends yung mga lalaki so ito is yung ginagawa ko is para sa bukas ba sa pinyata yeah. kasi wala namang handaan na na ano na bongga sa birthday na Ira. Very simple lang talaga. Yun lang kanina nag-lunch kami as a family. Kasama yung kaibigan ko dahil pinick up na namin sa station. So, yun. Lunch lang together with friends tomorrow. Yung i-prepare namin na lunch is uh, uh, tawag dyan shawarma. Kasi yung friend ni Bernie is yun yung palaging nagluluto pag uh, andito kami lahat. So, siya yung nag-decide na yun ang i-prepare bukas. Kasi kapag mag-barbecue, sobrang dami namin hindi makaya. So, yun ang gagawin na yun na lang gagawin namin yung kasi mag, ano na lang, mag shawarma. So, magpaeya din sana yung isang option din kaso kailangan talaga namin ng malaking, hindi lang kawali, kawa talaga kasi nga napakadami namin. Kaya, mas easy lang yung, ano, shawarma. So, yung last namin bukas. And then, I don't know what we're gonna do during the day kasi, sa umaga siguro maglakad-lakad na lang tapos yun nga lunch so yeah tapusin ko lang to kasi ito yung pinyata ni Aira tomorrow nalagay ko lang may mga toys akong binili tapos isang maliit na kubo ng mga sweets yan ang nalagay natin sa pinyata para naman at least may mayroon silang paglibangan yung mga bata o bukas ba bumili na, bumili na din kami ng cake kanina after lunch namin So, yeah. Everything is ready na para sa birthday celebration ni Ira with friends tomorrow. So, anyway. Meron din talagang mga konfeti. Oh, para may panggagag na <laughs> mga uh, kailangang linisin bukas. <laughs> so, yan. Yeah, Mag-prepare -ano, mag mag tayo ng piñata. Ito lang naman yung ano, kasiyahan ng mga bata. At saka dito naman kasi hindi naman pabungga dito mag-celebrate ng birthday. May cake sila at uh, salusalo lang kasama mga kaibigan, inumin, kunting pagkain, cake. Masaya ng mga tao dito. Hindi kagaya sa Pilipinas na pabungga talaga yung mga celebration. Well, dito naman yung mga Pilipino, grabe sila mag-celebrate. Pero mga Espanyol, uh, hindi sila daan sa mga gamit Mas ano sila. Mas, ah, uh, Practical sila. Mga ganitong bagay. So, hanggang dito na lang siguro yung ating uh, vlog for Aira's birthday today. At uh, see you na lang bukas. Mag, uh, bablog kahit konti sa ano, sa birthday ni Aira. Mga ganap sa birthday ni Aira bukas. Bye. Good night.

It's so delicious. Yeah! Birthday girl! Birthday girl. Just like that. Happy birthday A-rock. Happy birthday hey, A-rock. Hey, hey, smells good kebab. <laughs> Yum. Yeah.

Ah, meu Deus!